Hello, good evening sa ating lahat. Good afternoon, good morning. Uh, welcome back to my channel mga people. Ito naman po ang inyong agimatera, nanay agimatera at ritualista. People, ang aking pina- ipapakita sa inyo ay isang mutya. Sa mga baguhan dyan na napadaan sa aking YouTube channel, pa-click, pa-subscribe, at pa-comment na baguhan kayo. Pamensahe na lang kahit mga anong klaseng emoji at like, comment, share. At huwag nyo po sanang skip ang aking ads, mga people. Sabagay sa ngayon, wala na akong ads people eh. Uh, natanggal tayo sa ads. Anyway, continue lang tayo sa ating pagbablog sa mga people. Ang ating pinakita, ang aking ipinapakita sa inyo ay mutya ng tagatak. Siguro sa ating mga may alam sa karunungan lihim, alam nyo na po kung ano ang mutya na tagatak. Ang mutya na tagatak ay pinakamalakas dahil siya nagbibigay ng lakas sa mga mutya na dapat nating ano yun, mga people. So, yan po ang mutya ng tagatak. Kaya people, pagka mayroon kayo nito, madadagdagan ang inyong pa, ang dagdagan ang power na inyong mga mutya people. So sa ngayon, hindi muna natin ituloy ng tuloy-tuloy ang pag-vlogs kasi baka masagi hagip ng YouTube ang music ng kapitbahay natin mga people. Pero anyway, continue muna natin. I-cut-cut lang natin. Sa bagay, pinapahinaan naman nila. Etong tagatak na mutya na yan, ito ay hindi ko po pinapalimusan. Ito po ang pinakamalakas na mutya na tagatak at naghihigop din ng mga negative enerhiya at nagbibigay ng lakas sa lahat. Okay people, sa susunod muli people ha, magbibigay ako ng continuation ng ating mga vlogs kasi hindi pwedeng mayroong background sound sa paligid. Okay, God bless you.